Ayan, good morning. Ngayong araw ay magluluto po tayo ng sinigang na baboy. Ayan, nakapaglagay na po tayo ng tubig sa ating paglulutuan. At ito po yung mga gagamitin nating sangkap. Ayan. Ito yung buto-buto natin. At ito naman yung mga gulay natin. May kangkong, labanos, sitaw, talong. So ayan, yung ating lulutuing sinigang na baboy, mga idol. So ilagay na natin itong baboy natin, itong buto-buto. Kasi palalambutin muna natin yan. After mapalambot natin yan, saka natin ilalagay yung mga, kahit hindi pa masyadong malambot, saka natin ilalagay yung mga rekado natin, mga sangkap. Yan. 1 kilong buto-buto po ito. So ayan, ilagay na po natin. So pakukuluan natin para matanggal yung pinakang bula niya at palalambutin natin. Kapag medyo okay na, saka natin isusunod itong sangkap na naayos na natin. So tara, let's go! Alisin natin itong mga impurities niya para hindi malansa yung ating lulutuin sinigang. Tanggalan natin yun. Ilagay na natin mga idol itong sangkap, itong sibuyas at kamatis.
Lagyan na rin natin ng konting asin. Ayan. Tapos lagyan natin ng vetsin. Ayan. Tapos lagyan na natin itong cubes niya. Para tuloy-tuloy na yan hanggang sa lumambot. May lasa na siya. Ayan. Takpan na lang po ulit natin hanggang sa lumambot siya. Malambot na siya. Lagyan na tayo ng pampaasim. Lahat na natin ito para maasim. Mamaya natin ilalagay yung gulay natin. Ilagay na natin yung gulay natin mga idol. Inuna natin itong labanos at sitaw kasi matagal po siya lumambot. Lagay na po natin lahat. Maya maya po natin isusunod yung kangkong at yung talong. Medyo malambot na itong nauna nating gulay na inilagay. Takpan po ulit natin. Pakuluin lang natin na isang kulo tapos isunod yung ibang gulay. Sunod na natin itong ibang gulay. Itong talong. Lagay na rin natin itong kangkong natin. Masarap yung maraming gulay. Ayan. Masarap yung maraming gulay. Medyo ilubog natin. Ayan. Maya maya ay Luto na yan. Luto ng ating sinigang na buto-buto. Oh. Sarap nito mga idol. Sabaw pa lang eh ulam na. Oh. Tamang-tama sa malamig na panahon. Maulan ngayon. Yan. Luto na ang ating sinigang na buto-buto. Tayo mga idol. Ito yung iluto nating buto-buto. Sinigang na baboy. Oh. Lumalampas pa sabaw. Gulay. Oh.